guys, mayong bontag mag chika chika na naman tayo mayroon na naman tayong pag usap usapan mahitungod sa amahan o ganak no? yung amahan o ganak no? atong iskitan ano yung mga guna ah uh, ang ginong tiyos uh, nagiskot siya may tungod doon sa huwan uh, ibang hilista huwan 14 ah katong niya uh, siya ang dalan o ang kamaturan kung wala yung makaato siya man kung dili mo hagi kaniya no? O nga, sa mga bersikulo doon nga atong nakita, doon na si, nga, ah, sa ginoon nga sa si ah si Pilipe nga ipakita ka na mo ang amahan o na alang ka na mo no? ano naman si Pilipe na nga ipakita niya ang amahan o na alang ka nila you no? Know? siya pa ang ginoon nga ingon nga ah, nakakita na ka mo sa amahan o oh, kung nakakita ka mo kanako nakakita mo nakakita na mo nakakita na kamu sa amahan no kung nakita na daw mo sa iya ha kita daw mo sa amahan o oh, nakakila sa iya ha? no mo na siya mo nang nganong nakapanguta naman si Pilipiniana ay eh, tungod kay eh. ang atong manluluwas gud wala siya mo hisgot pangalan sa amahan wala si mo hisgut. ano unsa may yung nadung ay, unsa may nadunggan nila pilipi maura ang uh, amahan or ako maupo mo kana iyang nadungog lagi no o na siya uh, ipakita kana mo ang amahan o na lang kana mo uh, mo na iyang uh, na kaya na kay ngano uh, maumgo ni siya ay nahitabo dito sa uh, katong kay Moises nga iluwason niya ang mga tao sa Egypto Ganingon siya sa ginoo. Ginoo, kung mga sila kanako, kinsa ako, kinsa imungalan. Yan ni na, nito ang ginoo ni Moises nga. Tingnan sila pag nga, ako mao ako. No? Ako mao ako. Ngunit ipatubag. Wala siya mahisgot o pangalan. Dili pwede ipahisgot ang pangalan. Nga sa mga tao. Dili pwede. Bawal. No? Anong bawal kay dili mo ang Ginoo na magpasidungog sila sa mga uh, ilang pundok na kailangan magpasidongog sa amahan. Wala ni mo Pananglitan ako sinugo. Moingon ko uh, sinugo niya ang akong gi adto gi, gi giwalihan ni Moises. Mangutan na pa kung kinsay nagsugo niyo parehato ni Juan. You know katong ah, hari sa Egypt nga igsuon ni Koan Moses nangutan na ba kinsa nagsugo ni mo di unsa gito bang mo, ni Moses giingnan ni Moses nga ako mao ako wala siya musulti pangalan di ba na siya nahitabo sa kanang mga nay nagdagang sa mga misyonaryo mangutan na ka asa ang inyong simbahan unsa imong pangalan sa imong simbahan o kinsay dako ninyo Oh, o, mo sa na nahitabo ang mga tao mangutana, no? Kung mo na siya mahitabo god nga uh, tubagon niyo mo siya mahitungod oh, ni ako simbahan Mo ni ang pinakadako mo ni pangalan sa kung pinadako pinakadako nga kuan, ah, uh, missionaryo. Oh. Di mapasidungga na hinuon tong kuan, tong tao lang nga missionaryo. Mo nang wala na siya gipasolte, no? Mo na siya nahitabo ingon ana karon ang nahitabo kung ikaw magsangyaw o ang ginoo nagsangyaw ngayon ra siya nga nangita, nangita sila sa ama ngayon ra ako mao ako no kinsay nagsugo ni mo ako mao ako ah, isugo ra niya ang iyang no muna siya ikuan niya karon si Pilipi din di yung takna ah na siya ipakita na ka na mga mga na ka na mga pinakamang dito sa mo nang ingon si Kuan ang Panginoon diri nga, ah, uh, nakailan na ka mo kaniya. Kung nakakita ka mo na po, nakakita sa mo kaniya. Huwag nakailan na. Uh, kay nga naman, na may nakasulat sa dito sa buhat na patro si nga wala na ila ingalan nga gihatag diri sa silong sangit, nga nga maoy makaluwas ka na to. Muna siya pinaka-importante ang pangalan, no? Hmm iba Mas importante ang pangalan nga gihatag sa atong amahan. O no, na, na ang gagamiton karon kay mao kana siya ang gipadala. No, kanang lan ta sa atong makagagahom mga kaigsanan, magdagan salamat o tapos na nato ang atong beige